Ang bawat minuto na lumilipas ay minuto na nawawala sa iyong pagkalalaki. Sa nakaraang taon, 20,000 ang naitala na nagkaroon ng prostate cancer sa Pilipinas. Mas marami pa ang hindi naitatala. Ang mas nakakaalarma, ang mga simpleng gawi mo ngayon ay maaaring ang dahilan ng iyong pagkamatay bukas. Nakaupo ka ba ng matagal sa opisina? Umiinom ba ng alak tuwing gabi? Kumakain ba ng processed food araw-araw? Ito ang mga nakakagulong katotohanan na hindi mo alam. Ang mga gawing ito ay unti-unting pumapatay sa iyo. Hindi ka nag-iisa. 45% ng mga Pilipinong lalaki ang nagdurusa dahil sa mga ganitong gawi. Isipin mo ang iyong asawa, ang iyong mga anak. Paano kung isang araw ay hindi ka na magising? Paano kung ang lahat ng pinaghirapan mo ay mawala dahil sa mga gawing ito? Hindi ito kathang-isip. Ito ang realidad na kinakaharap ng libu-libong kalalakihan araw-araw. Pinag-aralan ng mga eksperto ang 5 nakamamatay na gawi na ito. At ngayon, ibubunyag namin ang katotohanan bago mahuli ang lahat. Bago mawala ang lahat. I-click mo ang subscribe button ngayon din. Hindi lang ito para sa channel. Ito ay para sa iyong buhay, sa iyong pamilya, sa iyong kinabukasan. Dahil sa bawat segundo na lumilipas, may isang lalaking nawawalan ng pagkalalaki. Huwag mong hayaang ikaw ang susunod. Sa sandaling ito, libu-libong kalalakihan ang nakakaramdam ng kakaibang panlalambot ng katawan. Hindi mo man ito nararamdaman ngayon, pero ang katotohanan ay nangyayari na ito sa iyong sistema. Ang mabigat na katawan pagkagising, ang kawalan ng gana sa sex. Ang mga ito ay palatandaan. Ang hindi mo alam, ang pagkain mo ng processed food ay unti-unting pumapatay sa iyong testosterone. Ayon sa mga eksperto, ang bawat processed meal ay nagpapababa ng 20% ng iyong testosterone level. Ang mga preservatives, ang asukal, ang mga kemikal, lahat ng ito ay pumapatay sa iyong pagkalalaki. Kung ikaw ay umiinom ng alak, mas grabe pa ang epekto. Ang bawat bote ng beer ay katumbas ng 2 taong pagkasira ng iyong prostate. Hindi mo man ito nararamdaman ngayon, pero ang katawan mo ay unti-unting bumibigay. Kapag hindi mo ito inayos ngayon, maaaring huli na ang lahat. May mga lalaking gumising na lang isang araw at natuklasang hindi na nila kayang gampanan ang kanilang tungkulin bilang lalaki. Huwag mong hintaying mangyari ito sa iyo. I-click mo ang subscribe button ngayon din. Hindi lang ito subscription, ito ay iyong ticket para sa kaligtasan. Sa susunod na video, ibubunyag namin kung paano maiiwasan ang mga nakamamatay na gawin na ito. Kung mahalaga sa iyo ang iyong pagkalalaki, kung mahalaga sa iyo ang iyong pamilya, kailangan mong malaman ito.
Ang pag-ihi ng 2 o 3 beses sa gabi ay hindi normal. Ito ay palatandaan ng isang malaking problema sa iyong prostate. Ang mga eksperto ay nagbabala na kung hindi mo ito aaksyonan ngayon, maaari itong humantong sa prostate cancer. Ang mga gawing ito ay hindi lang nakakasira ng iyong pagtulog, ito ay unti-unting pumapatay sa iyo. Ang pagpigil ng ihi habang nagtatrabaho, ang hindi pag-inom ng sapat na tubig, ang mga ito ay nagdudulot ng permanenteng pinsala sa iyong prostate. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga lalaking may mahinang daloy ng ihi ay may 60% tsansa na magkaroon ng erectile dysfunction sa loob ng 5 taon. Hindi ito biro. Ito ay isang seryosong banta sa iyong kalusugan at sa iyong pagkalalaki. Ngunit may mas malala pa. Ang hindi pagsuri sa prostate ay maaaring magresulta sa hindi na maibabalik na pinsala. May mga kaso kung saan ang mga lalaki ay nawalan ng kakayahang magkaanak dahil sa pagpapabaya. I-click mo ang subscribe button ngayon din. Hindi ito tungkol sa views o likes. Ito ay tungkol sa iyong buhay at sa kinabukasan ng iyong pamilya. Sa bawat video, ibubunyag namin ang mga nakakagulong katotohanan na dapat mong malaman bago mahuli ang lahat. Ang pagiging stressed ay hindi lang tungkol sa iyong pag-iisip. Ito ay pumapatay sa iyong sexual performance. Sa bawat oras na ikaw ay nasa ilalim ng matinding stress, ang iyong cortisol level ay tumataas at ang iyong testosterone ay bumababa. Ang kawalan ng sapat na tulog ay nagdudulot ng 20% pagbaba ng testosterone sa loob lang ng isang linggo. Isipin mo kung gaano kalaking pinsala ang nangyayari sa iyong katawan kapag lagi kang puyat. Ang mga lalaking natutulog ng mas mababa sa 6 na oras ay may 30% mas mataas na tsansa na magkaroon ng erectile dysfunction. Hindi ito kathang-isip. Ito ay nakababahalang katotohanan na kinakaharap ng maraming Pilipino. Ang pagpupuyat para sa trabaho ay unti-unting pumapatay sa iyong sex drive. Ang mga lalaking nagtatrabaho ng graveyard shift ay may 50% mas mataas na tsansa na magkaroon ng prostate problems. I-click mo ang subscribe button ngayon din. Hindi lang ito tungkol sa impormasyon. Ito ay tungkol sa iyong kalusugan at sa kinabukasan ng iyong sex life. Sa bawat video, ibubunyag namin ang mga solusyon na maaaring magligtas sa iyong pagkalalaki. Ang sex drive mo ay unti-unting nawawala, hindi mo lang napapansin. Ang mga araw-araw na gawi mo ay nagdudulot ng 80% pagbaba ng testosterone. Hindi ito simpleng pagod lang, ito ay seryosong banta sa iyong pagkalalaki. Isipin mo ang kahihiyan kapag hindi ka na makaganap sa kama. Ang mga nakakahiyang sandali kapag hindi ka na matigas. Ang mga tingin ng iyong asawa. Ang pagdududa sa sarili.
Lahat ng ito ay maaaring mangyari kung hindi mo aaksyonan ngayon. Ang mga lalaking may edad 35 pataas ay may 40% pagkakataong makaranas ng erectile dysfunction. Ang mas nakakabahala, ang mga simpleng gawin mo ngayon ang dahilan kung bakit ito nangyayari. May problema ka ba sa pagtitigas? Nahihirapan bang magtagal? Nawawalan ng gana sa sex? Hindi ka nag-iisa. Libo-libong kalalakihan ang dumaranas nito. Ngunit may solusyon. I-click mo ang subscribe button ngayon din. Hindi lang ito para sa channel. Ito ay para sa iyong dignidad bilang lalaki. Gusto mo bang malaman kung paano maibabalik ang iyong dating lakas? Ang susunod na video ay magbubunyag kung paano maiiwasan ang nakakahiyang erectile dysfunction. Ang bawat pagpapabaya mo sa iyong sexual health ay nagdudulot ng permanenteng pinsala sa iyong prostate. Ang mga lalaking hindi regular na nag ejaculate ay may 30% mas mataas na tsansa na magkaroon ng prostate problems. Ayon sa mga eksperto, ang regular na ejaculation ay kailangan para mapanatiling malusog ang prostate. Ang mga lalaking nag-e-ejaculate ng 20 beses sa isang buwan ay may mas mababang tsansa na magkaroon ng prostate cancer. Ngunit ang problema ay mas malalim pa. Ang kawalan ng sexual activity ay nagdudulot ng pagbaba ng testosterone at paghina ng immune system. Ang mga lalaking hindi aktibo sa sex ay may 50% mas mataas na tsansa na magkaroon ng depression. Ang katawan mo ay nangangailangan ng regular na sexual activity para manatiling malusog. So, hindi mo ito tungkol sa pagkakasala, ito ay tungkol sa iyong kalusugan. Ang pagpipigil ay unti-unting pumapatay sa iyong pagkalalaki. I-click mo ang subscribe button ngayon din. Hindi lang ito tungkol sa impormasyon, ito ay tungkol sa iyong kalusugan at sa kinabukasan ng iyong sex life. Sa susunod na video, ibubunyag namin ang mga solusyon na maaaring magligtas sa iyong prostate. Ang hindi pagpapatingin sa doktor ay isa sa pinakamapanganib na desisyon na magagawa mo. Ang mga lalaking umaasa sa alternative medicine ay may 90% mas mataas na tsansa na magkaroon ng stage 4 prostate cancer. Ang pride mo ay pumapatay sa iyo. Ang kahihiyang magpatingin sa doktor ay maaaring maging dahilan ng iyong pagkamatay. Ang mga lalaking naghihintay hanggang may sintomas na ay kadalasang huli na para magamot. Ang regular na check-up ay hindi tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa iyong buhay. Ang pagpapabaya ay hindi katapangan, ito ay katangahan. Ang iyong pamilya ay umaasa sa iyo. I-click mo ang like button kung nakatulong ang video na ito. I-share mo rin ito sa mga kaibigan at kapamilya mo na kailangan ding malaman ang mga nakakagulong katotohanang ito. At higit sa lahat, i-click mo ang subscribe button para sa mga karagdagang impormasyon na makakapagligtas ng buhay.